Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Jose Maria Alcasid. Sa pagtatanghal ngayong araw, nais kong ibahagi sa inyo ang isang kwento na isiniwalat sa akin ng isang kaibigan tungkol sa karanasan ng kanyang Protestanteng born again na kaibigan na ipinagkalooban niya ng rosaryo. Pinamanahan ng naturang Protestante ng kanyang ina ng anting-anting at magmula noon ay nakaranas siya ng kakilakilabot na mga pangyayari sa bahay nila. Nagpamalas ang masamang espiritu ng galit nang siya ay binigyan ng aking kaibigan ng isang rosaryo. Ito ang ibabahagi ko sa inyo ngayong araw. Tutukan at huwag bibitiw. Isang kaibigan ang nagmensahe sa aking Facebook Messenger account kamakailan. Isisiwalat ko uh, ng kabuuan ang salaysay niya sa akin. At ito ay sumusunod. Sabi niya, salamat sa mga rosaryo at mapaghimalang medalya o miraculous medal na ibinigay mo sa akin. May pinagbigyan akong kakilala ko na born again. Itatago na lang natin siya sa pangalang Rosa. Narito ang kanyang salaysay sa akin. Sa nakalipas na ilang linggo, nakakaranas si Rosa ng mga pagmumulto mula sa isang poltergeist. Hinto muna ako dito pansamantala upang talakayin kung uh, ano ang poltergeist. Ito ay uh, isang multo na nagpapakita ng sarili sa pamamagitan ng mga ingay, pagkatok, o pagkalampag o paglikha ng kaguluhan. Isang hindi nakikitang multo na gumagawa ng mga ingay at nagdudulot ng uh, pagkagambala, lalo na sa pagdudulot ng paggalaw o paglipad ng mga pisikal na bagay. O kaya ito isang multo na nag-aanunsyo ng presensya nito sa pamamagitan ng uh, pagkalampag at paglikha ng kaguluhan. Bueno, magpapatuloy po tayo sa ating istorya ngayong naipaliwanag ko sa inyo kung ano yung poltergeist. Poltergeist. Nakarinig si Rosa ng pagkatok paminsan-minsan kahit walang tao. Nakakarinig din siya ng kakaibang boses na parang hindi galing sa lalaki o babae. Ang kanyang nakababatang kapatid na lalaki at anak ay nananaginip tungkol sa mga patay na tao. At naranasan pa niyang makita ang aninong figura na dumaan sa harapan niya na nakunan sa C C T V. Nagsimula ang mga pagmumultong ito nang bigyan siya ng kanyang ina ng anting-anting bilang protection daw.
Noong binisita niya ako para sabihin ang mga kwentong ito, inutusan ko siyang sunugin ang anting-anting at itapon ito. Humingi siya sa akin ng maraming banal na tubig na ginawa ko naman. Ibinigay ko sa kanya ang isa sa mga mapaghimalang medalya o miraculous medal na ibinigay mo sa akin at ang uh, isang rosaryo ni Padre Pio. Binigyan ko rin siya ng uh, isinalin sa Tagalog na mga panalangin Ama Namin, Aba Ginoong Maria, Luwalhati, at panalangin kay San Miguel, at panalangin sa Sagradong Puso ni Jesus. Pag-uwi niya, isinabit niya ang rosaryo sa pintuan ng kanyang silid. Sa mismong sandaling iyon, nakarinig siya ng nakatatakot na boses na inilalarawan niya na parang tiyanak na nasasaktan. Hindi niya ito sinabi kahit kanino para maiwasang matakot ang mga bata. Ngunit isang tao mula sa kanyang sambahayan ay nabanggit din ang parehong pangyayari nang marinig ang isang kakaibang boses ng dumadaing sa sakit. Maya-maya nakita nila ang rosaryo sa sahig at ito'y nalagot. Parang sinira ng kusa, samantalang matibay naman itong klase ng rosaryo. Muli niyang inayos ang rosaryo, ngunit ang ilan sa mga butil ay nawala o hindi niya alam kung paano ito maisaayos muli. Sinabi ko sa kanya na kinasusuklaman ng diablo ang rosaryo at susubukan niyang isabotahe ito. Sinunog din niya ang anting-anting at sinabi na ito ay uh, nasunog sa kakaibang paraan. Kahit na ito ay gawa sa kahoy, ito ay nasusunog ng napakabagal, pati na rin ang kanyang kwintas na tali. Naglabas din ito ng kakaibang mabahong amoy habang nasusunog. Sa mga kaganapang ito, gustong matuto ng aking kaibigang born again kung paano magdasal ng rosaryo at higit pang mga panalangin katoliko na ituturo ko sa kanya sa susunod na pagkikita namin muli. Balak ko pa siyang bigyan ng rosaryo gaya ng hinihingi niya at isang Tagalog na Biblia. Hindi siya bihasa sa Ingles at di pa siya pamilyar sa mga panalangin katoliko at sa pagdarasal ng rosaryo dahil kung tutuusin ay siya ay born-again Christian, sa madaling salita, Protestante. Pero sana sa pamamagitan ng banal na puso ni Jesus at uh, kalinis-linis ang puso ni Maria, masisimulan niyang makita ang nagliligtas na kapangyarihan ni Kristo at naway maging simula ito ng kanyang pagbabalik loob sa simbahang Katoliko.
Ang diablo ay umiiral ngayon gaya ng dati. Patuloy niyang hinihikayat ang sangkatauhan sa kasalanan. Ang saloobin ng isang disipulo ni uh, Kristo ay dapat maging mapagbantay at malakas sa anumang paghaharap kay Satanas. Hindi ka maaaring magbulag-bulagan sa kanyang pag-iral. Tila ang kaisipan ng mga tao ngayon ay ipagwalang bahala ang figura ng diablo na sinaunang mitolohiya at uh, alamat, sabi nila. Ayon sa kamakailang mga ulat, ang mga pangangailangan para sa eksorsismo ay tumataas sa mundo at maging dito sa Pilipinas. Ang simbahang Katoliko ay nagsasanay ng mga bagong eksorsista sa iba't ibang lokasyon, kabilang ang Chicago, Roma at Manila. Minsan ay sinabi ni Padre Pio sa isang grupo ng mga tao na ang bilang ng mga demonyong aktibo sa mundo ay mas marami kaysa sa lahat ng mga taong nabubuhay mula pa noong panahon ni Adan. At sabi rin niya, ang kaluluwa ng tao ay ang larangan ng digmaan sa pagitan ng Diyos at ni Satanas. At ayon pa rin sa kanya, sabi ni Padre Pio, kung magkakatawang tao ang lahat ng demonyong naririto, tatakpan nila ang liwanag ng araw. Bilang pangwakas, ang pangangailangan para sa mga eksorsista ay lumalaki sa buong mundo, na hinihimok ng pagbaba ng pananampalataya, pagtaas ng paniniwala sa pagsanib o possession ng demonyo, at lumalaking kamalayan tungkol sa kahalagahan ng mga eksorsismo. Habang may mga hamon, ang simbahan ay nagsisikap na magbigay ng mas maraming pagsasanay at mga mapag-uukulang at mga mapagkukunan para sa mga eksorsista upang matugunan ang lumalaking pangangailangan at matulungan ang sinaniban ng demonyo. Ano ang ating panlaban sa mga kampo ni Satanas? Narito ang pito sa kanila. Ang rosaryo, ang krusipiho, banal na tubig, medalya ni San Benito, langis at asin na sumailalim sa eksorsismo, kayumangging eskapularyo at estatwa ni San Miguel. Sa susunod na episodyo, aking tatalakayin sila ng mas detalyado, kaya abangan po ninyo ito. At huwag po natin kalimutang ipagdasal si Rosa, na naway uh, maibsan niya ang mga pagsubok na ito at pang-aapi ng masamang espiritong itong uh, nananaig sa kanyang bahay. Na naway sa pamamagitan ng rosaryo, ng uh, Medalyang Milagrosa at medalya ni San Benito, ay uh, magtagumpay siya at magbalik loob sa pananampalatayang Katoliko.
At yan po ang ating istorya ngayong araw na naway naibigan po ninyo at uh, pakatandaan sa susunod na episodyo aking pong ibabahagi ang mga panlaban natin sa mga demonyo at ang kanilang mga kampon. Kaya abangan po ninyo ito. At kung naibigan po ninyo ang ating pagtatanghal ngayong araw, huwag po ninyong kalimutan mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At uh, para sa mga bagong tagapanood, mangyaring uh, pindutin ang subscribe na button sa ibaba at uh, ang kampanilya sa kanan nito upang uh, maibisuhan namin kayo sa aming mga episodyong ilalabas sa hinaharap. At uh, para sa inyong pagsuporta, ako po yung maapela na lumahok po kayo sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-buloy o mga donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa para po sa inyo ito. Hindi po ito sa mga namatay, ngunit maaari po ninyo silang isama sa inyong mga intensyon. At bilang regalo sa inyong paglahok, paladalan po namin kayo ng uh, binasbasang larawan ni Padre Pio o medalya na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang uh, donasyon. Para sa mga karagdagang mga detalye, bisitahin po ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At maaari rin po kayong makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At sa pagbibigay po ng donasyon, maaari po uh, sa pamamagitan ng GCash, sa pag, pag, uh, via bank transfer po sa aming B D O uh, account. At maaari rin po sa aming personal na GCash number na nasa ilalim ng aking pangalan. At humantong na po tayo sa ating pagwawakas. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.